Good morning guys! Good morning kaibigan ko! Good morning sa lahat! Alam nyo ba kung bakit nandito ako ngayon sa isang lugar na parang maraming puno? Halika, samahan ako ninyo at tuklasin natin kung ano ang mayroon dito sa lugar nito. Kaya, let's go! Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, isubscribe mo na ako. Palagi mo akong i-like, i-share, and comment, and subscribe all, and hit all notification bell para laging update sa bagong video. Kaya let's go! Naalaala nyo pa ba? Noon na itong aking pinakita na video ay gumawa lang tayo ngayon ng part two para ma-refresh naman ang ating mga kababayan na magpapakita ko sa inyo ng magandang lugar. At ito'y isang waterfalls na matatagpuan lamang po sa ating pong isla sa Sibuyan, Romblon. At ito'y matatagpuan po sa Barangay Pili. Ito ay isang uri po siya ng busay o kaya talon. Kaya halika, tuloy-tuloy natin tuklasin para naman meron tayong idea kung paano makapunta doon sa maliit na busay. Kasama ko yan at talaga namang dalawa lamang kami pumunta dahil nadaanan na namin to sa kalsada at talaga namang wala to sa aming balak na kami ay mamasyal doon sa tinatawag na busay. So ang gusto ng kasama ko ay experience niya kung gaano kaganda ang tinatawag na Busay Falls. Kami ay pumunta at mag-aalas diyes na ng umaga yun. At kami ay talagang naglakad sa kabundukan. Hindi naman talaga kasing bundok kung nakita niyo, may kapatagan naman. Pero ito'y papunta na po yan doon sa ating patutunguhan at kung nakita niyo po ang view ng ating pong kapaligiran ay sadyang maganda at luntian ang mga puno. At ito naman ay pagpunta doon sa ating patutunguhan ay lupa ang ating aapakan. I mean, hindi pa siya semento. At talagang may daanan talaga papunta doon. At medyo marami talagang mga, mga fern o kaya maliliit na mga damo na tumutubo sa paligid. At kung inyo nga makikita ay may mga saging pa. At medyo mahirap ang paglalakad natin dahil medyo hindi natin kabisado yung daan. Pero may daan talaga doon. Makikitid ang mga daan.
sa ating pupuntahan. Ingat lamang tayo dahil kung first time nyo pong pumunta dito sa aming lugar, ay tiyak naman na baka hindi nyo magustuhan na dadaanan nyo. Pero malinis naman, depende lamang kung hindi kayo sanay sa mga gatong adventure. Pero dito sa probinsya kasi, okay na to sa amin ang mga daanan na ito. At medyo matalim lang nga yung mga bato dahil medyo delikado. Pero mag-ingat tayo. Pero kung nakita nyo na po ang kagandahan po ng ating pong pupuntahan, ay tiyak naman na mawawala ang inyong sinasabing ayoko na, parang di ka na pupunta kasi nga ganun ang daanan. Pero kabaliktaran po yan pag nakita nyo na sa personal ang ating pong pupuntahan ay maganda. Ayan oh. Medyo malapit na po tayo dun sa ating patutunguhan, kaya medyo palayo na po tayo niyan sa kalsada. Ayan. Aabutin po tayo ng thirty minutes sa ating paglalakad or forty-five minutes, depende sa inyong lakad. Kaya kailangan mag-ingat tayo sa paglalakad. Ayan, tayo ngayon ay dadaan pa sa ilog para makarating tayo doon sa kabila na lugar. Pero yung ilog na yan ay connect doon sa busay o sa talon na ating pupuntahan. Kaya mag-ingat tayo. At talaga naman nabasa naman talaga kami dyan sa aming paglalakad dahil nakasama ko ay nakasapatos. At ako naman ay nakatsinelas lamang. Ayan o, maganda at malinis po ang tubig sa aming pinuntahan at pwede kang uminom. Diba? Kita nyo naman ang mga bato. Ayan ay nasa five minutes na lang ang ating lalakarin at matatanaw na natin yung talon. At kayong mga nasa probinsya o kayo ay nasa syudad, ay maaari kayong pumunta at bisitahin ninyo. Libre lamang ito at pwede kayong maligo. At talaga namang napakaganda at napakalinis na talon sa buong Pilipinas dahil pangalawa po kami sa pinakamalinis na tubig. So maaari nyo na pong inumin direct po ang tubig dahil ito po ay wala po kayong makikitang dumi. At talaga namang malinis. Ayun, kung natatanaw ninyo oh. Ayun na, may puti-puti na siya na parang tela. Ayun ay tubig na po yan. At talaga namang mamamangha sa ganda. Ayan ang tubig niya. Tayo dadaan dyan, patungo doon sa taas. Ayan, nakita nyo na, di ba? Natanaw nyo na. At tayo ipupunta doon at lalapit tayo doon sa talon para makita ninyo talaga ang kabuuan. So, nagtawid tayo ngayon at medyo Delikado kung tayo ay dadaan sa gilid ng mga bato kasi matatalim. Dito tayo dumaan sa gitna, medyo malalim lang pero mababasa ang ating mga paa tsaka short. Ang kasama ko nabasa ang pantalon. Ayan. So tumawid na tayo. Nandito tayo ngayon sa paanan na ng busay o talon. Di ba? Napakaganda at napakalinis ng tubig. At kung inyong makikita, ang mga bato dito ay kumikinang. At talaga napakaraming fireworks. At ang mga bato dito ay flat na flat. O, diba? O, ayan, napakaganda pagmasdan. Fresh na fresh at talaga namang mapapasarap ka sa pagligo o sa panonood ng tubig na mula sa kabundukan. Ayan oh, akala mo ay swimming pool. Ay, napakalaking harang po yan sa gitna ng bato. Sadyang nakapwesto talaga yan sa gitna. Ayan, kita niyo naman, di ba? Pabilog ang kanyang paliguan. Para siyang balon. Talagang malalim. Hindi kami naligo kasi kaming dalawa lamang at natatakot kami baka mayroong ahas. Pero wala namang ahas. At talagang asul na asul ang tubig. Talagang malakas yung current ng tubig kung inyong makikita at napakalinaw. Di ba? At kung nandyan talaga po kayo ay akala mo ay umuulan na maliliit. Kaso yung talsik lang o talamsik ng tubig na magbabasa sa inyo. Pero pag nandiyan kayo, napakalamig ng paligid at saka fresh na fresh ng paligid. At talaga namang hindi manghihinayang ang inyong pagpunta dyan. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang i-like, share, and subscribe all, and hit all notification bell para lagi kang update sa bago kong video. Kaya please panoorin nyo palagi ang video ko para naman po ako ay ma-monetize at magtulungan po tayo lagi sa atin po ginagawa para pari-pari po tayong ma-monetize. Kaya thank you and God bless you all. At marami pa tayong ipapakita ko magagandang view dito sa Sibuyan, Romblon. Kaya abang-abang lang po kayo, aking mga kababayan, kaibigan, at aking mga fans. At ingat lahat. Goodbye.